Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga manonood sa YouTube, sa Facebook at syempre sa Signal one oh one. Abogado De Campanilla na po. At syempre ako ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayon ang Abogada De Campanilla. Walang iba kundi si Attorney Peegee Galang. Hi, Attorney P G. Good evening!
Hello! Na-miss kita.
Of course, lagi nga akong...
Parang ano, oh, tagal na kitang hindi nakikita.
Lagi ko kayo nakikita sa Facebook.
Oo nga, tagal mong nawala eh.
<laughs> Oo nga. Okay lang yan.
Oo nga. So, good to see you, Mare.
Nandito na ako ulit.
So, maraming salamat sa mga lahat na nanonood sa atin ngayon sa YouTube, sa Facebook, at saka sa Signal one oh one.
Oo.
So, ah, ito natutuwa ako kasama ko ulit si Mare Yao.
Oo, at, at alam mo, Attorney P G, ha, talagang uh, meron tayong mga dati nating mga taga-subaybay na sumabaybay sa atin na nagwe-welcome sa'yo sa comment.
Mm-hmm. Talaga?
Oo, totoo.
Uy, na-touch naman ako doon.
Promise. Oo, hindi, promise. Hi, Attorney P G, ganyan.
Ay, gumaganon. Oh, hello rin sa inyong lahat.
Gumaganon.
<laughs>
<laughs> Oo. Kaya magkakaroon na tayo ng Fans Day.
Fun.
Ah, uh, fan mo, fan ko, at fan ni Attorney Danny, at fan ni Attorney Gabby.
Ako actually,
Apat.
fun day. Fun day.
Oo, four fun day.
<laughs>
Ayan. Ang saya-saya. Hindi.
Hindi, pero natutuwa ako. Meron pala talaga ta- tayong mga ano, natutulungan kasi.
Totoo. Yes. Alam mo bakit, Attorney?
Maganda naman kasi. Mm. Mm.
Kasi nandoon yung eagerness na maraming silang matutunan from us na kahit na hindi sa kanila yung sitwasyon, natututo sila mula doon sa mga napapakinggan nila.
Yeah, kasi ano eh, pang-araw-araw naman kasi. Parang yung mga problemang tinutulungan natin dito, ano yan, it, it can apply to everyone.
Yeah. Everyone. That's true.
Oh, yeah.
At saka, kahit papaano, kahit papaano, ah, hindi ko sinasabi na uh, minsan kasi yung kakaunting kaalaman, eh, very dangerous din, di ba?
Mm-hmm.
Pero yung kahit papaano, yung personal rights nila, alam nila na hindi ako basta-basta maabuso, yung mga ganun tipo.
Mm-hmm. Or kunyari kung nag-iisip sila na kunyari kung legal ba to o hindi, at least nababawasan natin yung mga conflict.
Oo. That's true, that's true.
Mm.
At hindi lang yan. Pwede kasi nilang balik-balikan yung episodes natin. Parang narinig ko yan dito sa Abogado De Campanilla. Balikan ko nga. Parang ganito yung sinabi niya.
May nagre-review.
Yon. May nagre-review, di ba?
O sige, mag-exam tayo, ha?
Oo, may audit in short.
Sige nga. <laughs> Oo.
<laughs> Well, anyway, ano mga numerong pwede nilang tawagan, attorney?
<laughs> Sige, oo. Ah. Okay, sa mga Globe users, you can, uh, text zero nine five four, three one zero, zero three three one. At sa mga Smart naman, it's zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Ayan. So, pwede kayong tumawag or mag-text sa amin. At kung gusto nyong, correct, pwede namin kayong tawagan back para makipagkwentuhan tayo sa totoong problema ninyo.
Pwede rin mag-message.
Kasi minsan hindi na kakaya base sa text lamang. So, mas magandang gusto nila, ay, parang meron akong gustong kahuntahan.
Mm-hmm.
Pwedeng pwede yan. Sabihin nyo lang, can you call me please?
Yun na nga.
Ayan.
<laughs> Tapos pag, uh, <laughs> tas pag five minutes na, galit na.
Lagyan nyo ng please ha, please. Oo. Oo.
Iba pala yun, iba yun, iba yun, iba yun.
<laughs> Ay, iba yun, iba yun.
Okay.
Okay, so eto na ang ating first question.
Ah, ah, ah.
Si Sarah ay thirty-two years old ng Pasig. Hello, attorney. Pa-advise lang po. May sasakyan po akong nakuha noong August twenty twenty-four na naka-financing pa hanggang ngayon. Nasanla ko po ito sa isang tao. Pero kinuha niya ang sasakyan at wala ako kahit anong kasulatan na pinanghahawakan. Ang sabi niya noon ay ipapanotaryo na raw ang papeles pero hanggang ngayon, nasa kanya pa rin ang sasakyan. Ngayon po, hinahanap na ito ng bangko at ako na ang inoobliga.
Mm-hmm.
Ang problema, ayaw makipag-cooperate ng pinagsanlaan ko kasi may kaso pala siya. May warrant siya for murder at estafa.
Ah.
At baka meron pa raw ibang kaso na hindi ko alam.
Hanep sa plot twist, ah.
Oo nga.
Merong ganun.
Ano po ba ang pwede kong gawin?
Ah, ah.
Nasa-stress na po ako talaga at natatakot na ako. Baka ako po ang kasuhan ng bangko. Siya ang umutang. Ang problema, isinanla niya. Wala naman siyang dokumento. Hala, ngayon din na niya mahabol.
Oo nga. Oo, naku.
Okay, ano ang uh, gagawin dito, attorney?
Well, unang-una is talagang ikaw nga habulin ng bangko.
Mm, kasi ikaw ang umutang.
At saka nakapangalan sa'yo.
Yes.
So, hindi mo naman masasabing mali ang bangko for saying na, for, na ikaw ang habulin. Eh, ikaw ang nakapangalan eh.
Mm.
So, anong problema? So, ang problema mo, eh, paano mo hahabulin yung, yung napagsanlaan mo?
Mm.
Eh, kasi naman, bakit naman pumayag ka na makuha ang sasakyan mo na walang, walang kaabog-abog?
Oo nga, ano, wala man lang.
Oo.
Correct.
Diba?
Oo.
So, okay, sige. At the past is past. Ngayon, tingnan natin.
Oo.
Moving on, tingnan natin.
Moving on, ano na ngayon ang pwedeng solusyon sa kanyang problema, attorney?
<laughs> Oo, anong gagawin natin?
Ang problema kasi niya is really quite difficult, ha?
Yes.
Pero ang pagkakaalam ko, kung ang sasakyan ay uh, nakikita nila sa kalsada, parang naka-flash yun eh, di ba?
Oo. Oo, oo. Ang hot car.
Hot car, hot car, ganon.
Oo, yan ang maganda.
Oo.
Una, ah, magpatulong ka sa L T O at saka sa ano.
Yes.
Lalo na ngayon na meron na tayo yung sinasabi nilang ano yun. Ah, o, ibig sabihin may picture lahat yung mang, may picture yan.
No contact apprehension. May picture yan, oo.
Pahanap mo na.
Oo. Pero parang kailangan ata ng order mula sa L T O eh.
Lalo, kailangan ng order yan. So, kailangan ng order sa L T O. So, kailangan pumuntang L T O at i- ilahad mo na kung ano yung problema mo.
Correct.
Lalong-lalo na to na meron palang kaso tong, oo, Diyos ko, eh, kung magamit pa ulit yan sa krimen, nakapangalan pa sa yung, <laughs> di ba?
Taong 'to. Eh, kung hindi. <laughs> Sorry, ah, tinuruan ko talaga. Eh, di kinarnap niya.
Ganun na nga sasabihin niya. Kasi wala naman ikaw kasulatan eh.
Kaya wala siyang kasulatan tapos hindi nagpapakita sa kanya, ano tawag mo dun?
Carnap.
Oh.
Although kasi nga, inaamin naman niyang naisanla niya.
Ah, yun nga lang, naisanla mo kasi at saka napunta siguro sa'yo yung pera, eh, wala na.
Mm nga. Oo, so you cannot naman ano profit naman ng, ng unjustly, 'di ba?
Correct, that's true.
So kung pero i-report mo pa rin dahil nga kung may warrant pala 'yan, 'di ba?
Yes.
Ang mas malaking problema diyan eh kung magamit yan sa krimen, pangalan mo, eh kung masisi kung ma-C C T V yan at nakita, di syempre ikaw ang una munang pipirwisyuhin.
Pangalan niya. Naku, delikado 'yan, oo.
But that's,
So, anong first step, attorney?
ang first step, eh una, ah, kausapin niya yung bangko, explain niya, pero wala siya magagawa, talaga ikaw ang nakapangalan.
Mm.
At, kumi- at, oh, at saka naisanla naman sa naisanla naman niya, so meron naman siguro siyang perang pambayad.
So, babayaran niya dapat yun.
I think ang problema niya ay kung magkakaroon ng problema yung, kasi may murder at <laughs> ano, di ba?
Pero mukhang wala din siyang pera kasi sinanla niya, eh. So, papaano niya babayaran, eh, pwes mag-usap na lang kayo ng bangko.
Ah, I think siguro ang usapan nila is ah naisan yung balanse tutuloy nung ano, itutuloy nung napagsanlaan.
Oo, yung balanse. Oo, parang, ah, anong tawag mo dun, salo.
O isasalo, o pasalo.
Oo.
Eh, mukhang nagka-problema, eh, hindi na. So, kailangan nating harapin to. So, wala kang magagawa. Kailangan mo talaga ituloy mo muna yung sa bangko kasi utang yan.
Hmm. Hmm.
Pangalawa, pumunta ka na ng L T O at i-report mo na na hindi na, wala na sa'yo sa possession yan at pwedeng pakihanap.
Mm. Hmm.
At the same time, ah, sana eh, sa, sa next time, eh, huwag ka namang magpasanla ng wala man lamang kasulatan.
Mm. Pero alam mo attorney, kung pasalo 'yan dapat binabayaran din nung tao yung bangko para hindi maremata, 'di ba?
Mukhang hindi eh.
So, mukhang hindi rin niya binabayaran.
Oo.
So, automatic talagang maghahanap yung bangko nasaan na yung kotse, 'di ba?
Kung mareremata yan, mahahanap. Well, actually, magandang question.
Papahanap 'yan.
Papahanap yan at matotow.
Oo, oo, totoo.
Diba? Kung nasaan.
Papahanap 'yan ng bangko, oo.
Papahanap yan. Habang hindi pa mahanap ng bangko, eh talaga ikaw ang kukulitin ng bangko niya.
Oo. Well, unfortunately, kailangan natin harapin ang ating mga nagawang ano, lesson learned.
Mm. Oo. O lesson learned rin sa mga ibang mga nanonood sa atin, no, na pag mga ganyan bagay, una, i-vet nyo naman kung sino yung pagbebentahan nyo. Hindi natin alam kung anong mangyayari dyan.
Mm, mm. Huwag masyadong kapit sa patalim kasi minsan yung patalim yun na nakakasugat.
Mm. O, eh, mukhang ito, Diyos ko.
Oo, hindi lang siya patalim, mukhang naitak siya.
Oo. <laughs> Huwag naman.
<laughs> Okey, violence.
Violence, violence.
Oh, eto na, meron tayong caller attorney from Nueva Ecija.
Oo.
Hi, Kate! Magandang gabi. Hello, Kate.
Ah, magandang hello po, magandang gabi po, attorney.
Hi, Kate.
Yes, Kate. Ano ang tanong mo kay Attorney P G?
Ah, Attorney P G, may problema po ako sa wage ko po dun sa dati ko pong employer.
Mm-hmm.
Ah, nag-apply po kasi akong barista sa isang kilala po na milk tea shop dito po sa Central Luzon. Ah, mainly po ang branch nila sa Pampanga.
Sa?
Saan po?
Um, sa Pampang Pampanga po ang main
Main ang branch niya sa?
Okay.
Ah, Pampanga,
branch niya. Yes po. Pero,
Booming ang Pampanga
okey.
yes po.
ngayon, madami siguro mga ano.
Oo, totoo.
Mm.
Oh, tapos?
Yes. And yung branch po na pinag-applyan ko po or franchise po na pinag-applyan ko po is dito po sa Nueva Ecija.
Okey. Ngayon?
Ah, ngayon po, um, hindi niya po ibibigay daw yung aking um, training fee or yung sahod ko po dahil hindi na daw po siya tumuloy dun po sa aking employment. Ah, ngayon po, ah, gusto ko po sanang matanong if allowed po ba yon na hindi ibigay sa akin ng employer ko yung sahod ko po even though tapos ko po yung two weeks ko na training, training and work po yun na, and then yung exam ko po.
So, sinabi ba sa'yo na ibibigay sa'yo yung training allowance, ganyan?
Yes, ma'am. During the interview po.
Nangako. Hoy, nangako attorney.
Oo nga. Usually kasi nga, yung mga pagtitrain ka, may mga bond yan eh, di ba?
Mm.
So, nagbigay mo yung bond, natapos mo na.
Yes.
So, I suppose may kontrata kayo na about that bond.
Wala po siyang binigay ng contract, ma'am.
So, ah, word of ano lang na, okay, pag natapos tong training mo, susoli ko sa'yo to.
Yes po.
Sino nagsabi sa'yo nun?
Yes, ma'am.
Mm.
Yung mismong may-ari po.
Ah, oo nga.
Hmm, magkano pinag-uusapan natin dito?
Ah, um, ang ang training allowance ko po, ang binigay niya po sa akin is two eighty daily po yon. Pero ang aking sahod, yes po ma'am. Ang aking sahod po dapat, dahil if hinire na po nila ako as barista po, sa regular employee na po ako. Supposedly po five hundred eighty pesos po yon kasi around eighteen thousand po yung sahod ko eh.
Oo.
Yun po ang sinabi niya po. Kompleto po yun, ma'am.
Yun yung neto? Yun yung neto.
Yes, during interview po.
Okey, ayan.
Ah, okay. Okay, kasi, okay, sa mga problemang ganito, pag labor, kasi yan sahod, di ba?
Mm.
Pag sahod, ang maganda ngayon na sa labor courts natin ngayon is the, yung tinatawag nilang SENA,
Yes. Yes. Ah, ano yung SENA?
single entry na way of making a complaint. Single entry na lang.
Ah.
Unlike before, di ba? Kunyari, kung ikaw, saan ba ako pupunta? Sa N L R C ba ako o DOLE? O pupunta ba ako sa uh, P O E A?
Oo.
Hindi mo alam eh, di ba?
Oo. Oh, saan na ngayon?
Ngayon, may tinatawag na SENA, single entry. So ikaw, kahit wala kang abogado, punta ka sa N L R C or kahit sa DOLE, they have this, uh, they have this desk and they, they have this form.
Okey. Form.
Fill upan mo lang. Makikita mo, check, check lang yun eh. Check, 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 check.
Ah, okey, okey.
Kung ano yan. So pag unpaid wages, checkan mo lang yan.
Yeah.
Pag ganyan, o uh, overtime, di ka binigyan, checkan mo lang yan, ganyan.
Oo.
Or kung ano yung circumstance, naka maganda na yung form na yun. Tapos pirma ka.
Oo, 'yan.
Tapos doon, bibigay mo. After a while, syempre lagay mo yung address mo kung saan ka makakuha.
Yes.
Sila na ang bahala kung saan, kung N L R C ba yan, DOLE concerned ba yan,
Opo.
Hmm.
kung ano bang proper.
Saan yung SENA? Saan yung SENA?
Sa, dito sa Manila, ang alam ko yung sa N L R C, dating sa may Tuason.
Ah, yes, yes, yes.
Mm-mm.
So, ang so si Miss Kate ng Nueva Ecija meron 'yan.
I'm sure sa Pampanga meron yan. Oh, I'm sure.
So, pwede kang pumunta doon sa nasa Pampanga ka pa ba?
Oh.
Kasi dun lang siya na-assign, eh.
Oh, usually meron namang SENA rin sa mga lugar na yan.
So, ibig sabihin, attorney, hindi kailangan kung saan ka nagtatrabaho, pwede kahit saan?
Pwede kahit saan.
Ah, yun naman pala, yun ang maganda, Kate.
Mm. Mm. Yan ang magandang ginawa ngayon sa kasi nga ang ating konstitusyon very pro-labor.
Mm.
Ah, parang in fact sa ating eh, we were one of the few constitutions sa mundo na we actually said it na uh, we actually are pro- very pro-labor. So kaya ginawa yan, parang it makes it easier for labor.
Mm. The complainant.
Yes, oo. Kasi at saka hindi mo kailangan ng abogado at first.
Mm, that's true. Oo.
'Di ba? Kahit ikaw lang.
So, Kate, nakuha mo?
Kuha mo, Kate?
Yes, ma'am.
Yes.
Ma'am, question ko po po. If ever po, ayoko po sanang mag-escalate na dadalhin ko po sa DOLE kasi ang gusto ko lang naman po is makuha kaagad yung sahod. In good faith po kasi ah, hindi naman po bad yung boss ko po eh.
Mm. Ah, yun
Ano pala?
Ang akin lang po
naman pala.
Oo.
is, opo, hindi naman
Oo. So, ayaw niya ng gano'n. Ang gusto lang niya panakot daga.
Oo. Hindi, pag ano kasi naman, pag sa, <laughs> sa hindi, pero kasi pag sa labor arbiter, pag pumunta ka doon, pag-uusapan na, pag-uusap, pag, pag, maghaharap naman kayo at mag-uusap kayo, eh.
<laughs> Okey. <chuckles> Sulatan na lang. <chuckles> Oo, oo. Oo. Hindi, mabait naman si Kate.
Hindi naman agad.
Oo, gusto lang niya parang, "Hoy, please, bayaran mo na ako."
Oo nga. Oh, why not? Oo nga naman.
Ganyan.
Opo, nag, yes, nag-reach out naman po din ako sa kanila na if
Ano sabi sa'yo? Mabait rin ba sila?
um, hi- ang sinabi po sa akin nung kasamahan ko po na trainee is, ah, bakit naman daw po nila ibibigay sa akin yung training fee ko, eh hindi naman daw po ako tumuloy sa pag-work ko.
Ah, kasi hindi siya tumuloy.
Pero dahil nga po, man,
Ah, hindi, pero kasi yung training fee niya, ah, oo nga, yun na nga, kaya nga kung merong kontrata yung training fee
opo,
Oh, pero ang tanong ko, attorney, ito lang ha, para kay Kate 'to.
kasi, mm, mm,
Um, kasi baka yung punto nung employer, what is the point of giving you the training fee allowance, eh, hindi ka nga natuloy.
baka sinet off niya. Mhm.
Baka sinayang mo pa yung oras ko sa
yes po, yun po.
<laughs> Okay.
pagte-train sa'yo at baka maaring gamitin mo pa yung training ko sa'yo na pumunta ka sa iba at yan ang leverage mo na nag-training ka.
Sa ibang,
Tapos babayaran pa kita. Ah, okey. Nag-iba na kwento, Kate, ah.
oh, sige, ako nga, hindi ko rin na-catch yun.
Wait lang, ah. Wait lang, ah.
As a, as a general rule kasi, pag kunyari, normal yan na yung may mga yung tuturuan ka may bond, merong training
Opo, na, nakita ko din po yan na,
Yes.
fee or kunyari pinag-aral ka pa tapos on ang ano lang is, ah
Yes po.
Wala siyang bond, attorney, ha. Yung training fee na sinasabi niya is yung yung training fee na dapat na makuha niya sa employer.
Ah. Mm.
Dahil siyempre nga naman namasahe siya. Pagkapas pasahe niya, siyempre yung araw niya, babayaran yun.
Mm. Mm.
So pinangako sa kanya ng employer yun, pero datapwat
Opo.
Bale.
subalit, <laughs> kailangan magtrabaho ka sa amin at ang sweldo mo ay eighteen mil.
<laughs>
Eh pero sa kalagitnaan ng lahat ng ito, nag-resign siya.
Nag-resign siya. Ah, ano ang usapan niyo kung gaano katagal ka dapat magtrabaho para hindi na siya hindi niya na sisingilin ang training fee mo?
Opo.
Kasi usually merong gano'n, eh. Yung
Oo, may ganyan din.
Ah,
meron yung may period of time na dapat magtrabaho ka muna sa'kin otherwi 'pag nagawa mo na 'to, let's say yung iba three years.
Oo.
'Pag three years tapos na yung trabaho nakapagtrabaho ka sa'kin ta's sineswelduhan naman kita, kahit umalis ka, quits na tayo sa training fee.
Okey lang, oo.
Pero yung iba kunyari, ti meron kang tinrain ka, merong usapan na gano'n, gumastos sila, ta's after three years ayaw mo na, hindi kayo magkasundo. Hindi ka naman ibig sabihin na you have to work there for three years if you're unhappy. Pero, ah, usually iba
Parang bin nabayaran mo na yung training mo sa akin, ah, okey na, oo.
Oo, ah, 'pag three years na. Pero kung if before three years, example lang ang three years, ah, hindi lahat ng gano'n, ah.
Oo.
Ah, ibabawas na yung training fee doon sa kung ano man yung utang niya sa'yo.
Depende talaga sa usapan, eh, 'no?
Kaya nga, eh.
May usapan ba kayong gano'n?
So may usapan ba kayong gano'n na gaano ka oo.
um, during the interview po, ma'am, ah, I've asked questions po sa kanya kung ano po y- kung hanggang kailan po yung probationary period.
Mukhang wala. Oo.
Hmm.
And then, he told me na pag na-hire naman daw, na daw po ako, six months daw po yun. Yung normal ano po na probationary period.
Oo, kasi ano, ah, six months ang usual na probation probationary
Proba probationary,
Yes po.
period.
probi, oo. So, pero wala kayong pinag-usapan kung kung
Yes.
Gaano katagal?
aalis ka or yung training mo, ganyan, walang napag-usapan diyan?
Ah, ito na po yun. Um, sabi niya po sa akin, meron daw po akong two weeks na training. And yung two weeks po na training po is paid daw po yun. And then I agreed. I, um, hindi niya po nilinaw sa akin if how much yung makukuha ko po dun sa training fee. And then, natanong ko na lang din po yun sa mga aking mga.
Alam mo alam mo ito, ah, it it can this can work in your favor, Kate. Kasi kung wala namang usapan, bakit ka niya sisingilin?
Oo. Eh, pero sabi niya kasi namasahe rin naman ako. Namasahe ako, nagbigay ako ng oras. Yun nga lang siguro parang hindi ko nagustuhan yung trabaho na gagawin ko.
Hindi, kaya nga ibig sabihin, parang it can work in the favor of Kate kasi since wala naman silang usapan na na how many months or years.
Ah, okey. So in short, 'wag na rin siya manghingi ng bayad.
Wala po, ma'am.
Oo, hindi, hindi. Hingin niya yung bayad niya, nagtrabaho siya eh. Kung sabihin nung employer niya na, ay, bawas natin.
Hmm.
Eh, teka lang, hindi niyo naman sinabi sa akin, babawas sa akin. Wala naman tayong ano.
Oh, wa parang pa pa Go ahead.
Wala po siyang nasabi na babawasan, um, attorney.
See, wala eh.
Ang sabi po niya,
Wala eh.
Oo.
ibabayaran niya daw po ako.
Babayaran yung araw.
Opo, yung araw po.
Hmm.
Oh.
I would suppose na ano, I would suppose na yung, kunyari yung first two weeks niya, ah, mas maliit yung nakukuha niya kasi,
Pero hindi daw po niya ibibigay agad.
Training pa lang, eh, oo.
oo eh.
Yes po.
Mm. So, ka- kung ganun,
Mm. two hundred plus nga lang ang bibigay sa kanya pero hindi nga maibigay dahil hindi nag
so naibaw, na, naibawas na nung, kumbaga siya na rin ang nagbayad nung kanyang training fee kasi kung mas maliit yung naiba, yung, yung from for, yung napag-agree dapat kasi binabawas yung training.
Ah, in short ang sinasabi ni Attorney Kate, baka naman yung learnings mo dun sa ginawa mong training, eh, mas malaki pa kaysa dun sa two hundred plus mo.
Ay, bayad mo na. Oo nga.
Parang gano'n. Parang siyempre hindi ka naman marunong, trinaning ka, eh, di nagkaroon ka ng parang dagdag kaalaman.
Mm.
Eh, pwede mo 'tong gamitin sa ibang mga ano mo, pero baka dahil hindi ka tumuloy, eh, baka nga hindi ka bayaran.
Opo.
Mm, baka. <laughs> Hindi, pero kung
<laughs> 'Di ba? Legal ba yun na hindi siya bayaran?
ay hindi naman, hindi legal lang hindi siya bayaran for for work. Pero as far as the training concerned, kung meron talagang usapan at malinaw, ah, suklian na lang yan eh.
Training is concerned.
Suklian, kumbaga, kunyari kung ang last pay niya is this, kung ang kung na-amortize na yung training fee for three years, wala pa, kaya nga eh.
Hmm. Wala pa, eh, start pa lang siya, eh.
Alam mo, Kate, kausapin mo yung employer mo.
Oo, hindi. Actually hindi pa niya matatawag na employer kasi nagte-training pa lang siya, eh.
O, kausapin mo siya kung ano ba talaga yung usapan dyan.
Oh, baka pwede mong
Okay po.
Oo nga eh.
pakiusapan na meron kang ganito. Ngayon, if ever, if ever lang na hindi ka siguro pagbigyan, eh, treat it na lang as parang learnings on your end.
Oo nga, at least naging barista ka.
Kasi oo, naging barista ka, tinuruan ka. Kasi baka yung iba, not for anything, ah, yung iba maniningil.
Iba talaga maniningil.
Sabihin niya, "Eh, hindi ka naman sum- hindi ka naman tumuloy sa akin. Sinayang ko pa yung slot na binigay ko sa'yo, 'di ba? Nagsayang ka ng oras, I, ah, I needed an urgent person here, pero wala ka."
Minsan, alam mo, sa mga, sa amin, sa as lawyers, minsan, kunyari, the bigger law firms, pag-aaralan na, kunyari, pag masters, sagot ng law firm, pero yun na nga lang, ah, sagot nila yung tuition, lalo na pag nasa overseas yan, ah.
Oo. Yes. Oo. Oo.
Pero yun na nga lang, pagbalik mo, eh, siguro mga at least mga two, three years to stay on.
Yes.
Pero kunyari, kung aalis ka, I mean, the lawyer should pay for the tuition.
Babayaran mo yung tuition.
Babayaran mo yung tuition mo.
Totoo yun, may gano'n. Pero siguro in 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 her case, training lang.
Mm.
Parang ang feeling niya, "Okey, gusto ko magtrabaho, eto ang sweldo ng regular, eto ang sweldo ng training."
Ay, may tanong ako, Kate,
Yes po.
Bakit ka umalis? Bakit ah, bakit ayaw mo?
Oh, ba't nga ayaw mo? Ba't di mo tinuloy? Tuloy mo na lang kahit na isang buwan bago ka mag-resign.
Oo nga. Hindi, baka naman meron siyang dahilan at baka pwede nang meron pang pwedeng ihabol sa employer niya.
Ah.
Baka naman just.
Hindi, bakit nga? Bakit nga? Bakit nga gusto mong
Oo, bakit ka tumuloy?
Um, nung nag nag-usap po kami ng employer ko, nakita naman din po niya na, ah, dahil marami po kasing buhat pagdating po sa pagluluto, um, malalaki po kasi siyang pot.
umalis?
And sabi niya po sa'kin, "I can see na baka hindi mo kayanin yung training kasi mabigat talaga siya, very laborious yung job."
Ah, oh, that's a big ano ha. So siya ang nagpaalis sa'yo?
Opo.
Parang siya nagsabi na wag mo na ituloy?
Hindi po, hindi naman po dun may discretion na po siya na gano'n, na baka hindi mo kayanin, hindi hindi ka umubra. And I told him naman na, "We'll see po sir," sabi ko kasi I'm eager to learn naman po. So meron po kaming, um, in bit na ano na pinaggitnaan na, "O 'pag kaya mo, sige ituloy mo, 'pag hindi, okey, hindi na wala namang ano dun, wala namang problema."
Hmm.
So, nag-agree po kami dun sa terms na, ah, at alam ko rin naman po na kung hindi po nila ako tatanggapin, eh, gano'n, okey lang naman po. Eh, kung matatanggap po, gano'n din naman po.
Mm. Ah, okey. So may premise na na baka mahirapan ka, okey.
Parang hmm.
Sa tingin ko lang ha, ah, dahil ako siyempre meron din akong mga empleyado, 'di ba?
Opo.
Mm, sige nga. Kung ikaw yun.
Ang feeling ko, hindi mo tinuloy, eh.
Mm.
So
Hindi ko na yes po, hindi ko tinuloy kasi hindi ko din nga po pala kaya talaga.
Oo, hindi mo tinuloy, eh, baka sa akin, ah, waste of time. Ah, sinayang mo yung oras namin na ginugol sa'yo samantalang kailangan ko ng tao kaya ako nagha-hire ng tao. So malamang dapat kasi ang ginawa mo ganito, tinuruan, 'di ba?
<laughs> O sige nga, tingnan natin.
<laughs> Ang gi dapat ginawa mo, at least one month pumasok ka tsaka ka nag-resign.
O sige nga. Hindi ka ba umabot ng one month, Kate?
Wala, eh, training pa lang <laughs> wala na siya, eh.
Hindi po.
Eh, kaya hindi ibibigay sa'yo yung training fee, oo.
Ah, hindi na nga siguro yun. Oh, hindi na nga.
Baka hindi na ibigay sa'yo yun. Sorry ha, Kate, ha, katotohanan lang yung sinasabi ko dito ha. Pero kung habol o wala, na kay attorney.
Ilan? Oo. Oo nga na.
<laughs>
Kung, kung gusto mo na naman talaga humabol, pero in in real life, siguro ano, move on na lang muna, Kate.
Mm.
Oh.
Oo, baka lang, ah, baka lang.
Bata, ilan taon ka na, ilan taon ka na ba, Kate?
Try mo lang.
Ah, twenty-seven po.
Ah, bata pa naman.
Oo, sige.
Oh, bata pa.
Anyway, try mo lang kausapin ulit yung ano, baka pwede hong maibigay kahit na yung training fee ko lang kasi namasahe rin ako.
Oo, sige.
Mga gano'n, 'di ba? Oh, madadala naman sa mabuting usapan, okey?
Mabuting usapan.
Okey, thank you Kate, ha.
Thank you.
Hmm, thank you po.
Okey. Alam mo attorney, magandang pag-usapan 'yan kasi sa DOLE Merong tinatawag na yung hazard hazard pay.
Oo, lalo
Ah, kunwari nagtatrabaho ka sa sa mga Correct, katulad ng mga may hawak kang kemikal, o welders, ano pa, yung mga ganyan, may hazard pay din 'yan.
Mga very ano, yung dangerous industries, oh. Oo, welders, oo. Oo, may hazard pay, oo.
At saka meron din silang parang hazard etchos-etchos, ano ba yun?
Oo nga.
Yung
'Pag kunyari kung, ah, actually sa mga kababaihan meron yang ganyan 'di ba, na parang, ah, may extra pay yun 'pag gano'n.
Mm, mm.
You're entitled to hazard pay if your industry or the nature of your job is, ah, inherently dangerous.
Hmm. At saka at the same time, kung dahil sa iyong, ah, trabaho ay nagkaroon ka ng, ah, aberya, for example naaksidente ka, going to work and going back home or during the time of work, merong tinatawag na E C C na pwedeng kunan ng
Hmm. Ay, oo. Yes, pang employees compensation yung yung sa para pwede pwede mong kunan ng danyos mo.
Yes, oo.
Para siyang insurance, para siyang insurance.
Yes. So pwede rin yun.
Mm.
So minsan, um, siguro tip na lang attorney sa'yo, ano yung tip na pwede mong mabigay sa lahat ng mga empleyado na nag-a-apply ng trabaho 'no?
Oo.
Kung tingnan nila muna siguro kung anong klaseng trabaho, 'di ba?
Oo nga kasi tignan mo hindi pala niya kaya magbuhat ng oo nga, parang hindi niya kakayanin, 'di ba?
Correct. Mm. Mm.
So, ah, pero ganyan talaga minsan hindi ka naman hindi naman sa panahon ngayon magiging choosy ka ba sa trabaho?
May gano'n din 'no?
Oo, may gano'n din, 'di ba?
Kasi parang pagka kailangan mo ng trabaho, eh, kailangan ko ng trabaho, eh, 'di ba?
Oo. Ay, kakaya parang akala niya siguro kahit makita niya kakayanin. Pero maganda 'yon, so parang siyempre 'di ba, um, pero magandang point 'yan, ah, kasi ngayon with, ah, A I, oo, with ano na parang madami ngayon na madi-displace na mga skills, 'di ba?
Oo. Oo, totoo 'yan. Mm, yes.
So, ah, papaano nga yung fit, 'di ba? Yung kailangan rin ang ating, ah, pamahalaan ay maghanda sa papaano yung mga dating skilled workers ay mukhang hindi na ano yung skill nila.
Actually, importante ang skill matching.
Yes.
Kung ano yung skills mo, yun ang ima-match mo, yun ang trabaho mo mo. Para ang trabaho, hindi nagiging trabaho, nagiging masaya ka sa trabaho, 'yan.
At yung and it's and economic economically, turnover, malaki ang nawawala sa ekonomiya kung mas masyadong mat mataas ang turnover and you don't iba yung retention ng mga employee ng employer sa kanilang employees, there's a cost to that, eh.
Yes. Oo. Oo. Hmm. Hmm.
Lalo na yan, train ka ng train ng train.
Ay naku, masakit sa bungo 'yan.
Oo, sa ah, yes.
Kahit sa employer masakit sa ulo 'yan. Gusto nila mas loyal, mas, ah, marunong, mas nagtatagal. Yun ang gusto rin ng mga employers.
Hmm, mm.
Well, anyway well, anyway, ganun talaga, hanap tayo ng tama para sa atin, yung akma para sa atin.
So oo. Napatagal tayo kay Kate.
Napatagal tayo kay Kate, nakadalawa na kami.
Oo. <laughs>
Pero I'm sure marami kasing tanong yung ating mga kababayan tungkol sa mga employees and employer.
Oo. Mm. Lalo na ngayon, Ang dami nang gumraduate.
Oo, totoo yan.
So, naghahanap ng trabaho ngayon, oo.
Ang daming naghahanap ng trabaho. So ngayon, hindi pwedeng magyabang ang mga may trabaho.
Oo. <laughs> 'Di ba?
<laughs> Better watch out, better not cry, di ba?
Oo, madami ngayong kukuha ng trabaho niyo, nagaka nakaabang lang 'yan, oh, ah.
Oh, marami. Correct. Oo, tinakot talaga.
Ah, hindi.
Oo, hindi naman. Okay. So anyway, maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ni Attorney P G ngayong gabing ito. Sana marami kayong natutunan at abangan niyo po ang mga susunod na episodes natin dahil tiyak mas marami kayong matututunan as day goes by. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako po naman ang inyong Abogado De Campanilla, si Attorney P G.
Hanggang sa muli. Bye!
Bye!